Hello guys! So hindi porket may lisensya ka, pwede mo nang i-drive ang kahit anong sasakyan. Meron tayong tinatawag na D L codes or driver's license code. Dito ibabase kung ano ba yung mga pwede mong imaneho. Pwede ka ba mag-drive ng motor, tricycle, kotse, bus, or even truck? Yung driver's license code po yan, matatagpuan po yan sa harap ng inyong driver's license. Doon lang sa katabi ng inyong signature. Importanteng tama ang dinadrive mong sasakyan sa driver's license code na nakalagay sa lisensya mo. Kasi kung hindi at nahuli ka ng traffic enforcer, definitely meron kang penalty worth three thousand pesos at pwede pang ma-impound ang iyong sasakyan. Yung description ng driver's license code nyo ay nasa likod lang ng inyong lisensya. So guys, ito yung driver's license code ha, yung nasa ilalim lang or nasa katabi ng signature nyo. Tapos, yung description niyan, yung nasa likod, okay? Ayan, ito, yung nasa likod. Ayan, ito nasa screen. So, yung D L code A, ito yung may nakalagay na motorcycle. Tapos, ang katapat nun is L one, L two, L three. So, ano ibig sabihin ng mga code na yan? Okay, I-, ibig sabihin lang yan, uri ng motorcycle. So, yung D L code A, ibig sabihin, pwede ka mag-drive ng kahit anong motor. Mapa low displacement or high displacement. Ah, pwedeng yung mga Mio, N-Max, Raider, Aerox, ayan. Or kahit yung mga big bike, kagaya ng S-Max, Harley Davidson, at saka yung mga Ni-, Ninja series. Kapag meron ka namang D L code A one, ibig sabihin, pwede ka mag-drive ng tricycle. So, ang tricycle is basically a motorcycle with a sidecar. Pwede yung tricycle na pama-, pamasada or pwede rin naman cargo tricycle or e-tricycle. Take note lang, kung gagamitin pong pamasada yung tricycle, kailangan po ang driver's license cla- classification nyo is professional. Okay? Hindi po pwede yung non-pro kapag gagamitin pamasada. So, saan nyo makikita kung non-pro or professional ang inyong driver's license? Doon lang din po sa likod. Okay? Pag may nakita kayong N P, ibig sabihin non-pro, at pag may nakita kayong P L, ibig sabihin pro license. Pag meron ka naman D L code B, ibig sabihin pwede kang mag-drive ng kotse, sedan, hatchback, or S U V. Ang example niyan is Honda Civic, Toyota Corolla, Wigo, Montero, Fortuner, or Hilux. Kapag meron ka namang D L code B one, pwede kang mag-drive ng van or jeepney. Ang example naman nito ay Foton, Hiace, at yung mga van ng artista, Hyundai H three fifty. At syempre, yung mga pamasadang jeep. Okay, again ha, kapag po pamasada, kailangan po professional license. Kapag meron ka namang D L code B two, eto naman yung mga light commercialized vehicles. So, hindi po tao yung talagang nilalagay, kundi goods or nagdadala ng services, nagdadala ng equipments or tool. So, example nito is L three hundred or Suzuki Carry. Basta yung mga ganyang itsura. Okay? D L code B two yan.
Kapag naman po D L code C, ito yung mga cement or mixer truck, fuel truck ng Petron, o yung mga nakikita nyo D L code C yun, or yung mga container truck. At kung D L code D naman po, ito yung pwedeng magmaneho ng bus. So, any bus po na nakikita nyo sa kalsada, D L code D po ang license ng mga driver nun. At yung D L code B E at C E, parehas lang po ano yan, ah, mga heavy trucks, pero magkakaiba lang sila dun sa pinaka, ah, sa load nila. Ito yung usually mga trucks na nakikita nyong ano, yung pwedeng kalasin. <laughs> Okay, parang may joint kasi sila, tapos sobrang haba. So, yun po. So, that's D L code B E or C E po. So, kung kukuha pa lang po kayo ng lisensya, alam nyo na kung anong driver's license code ang ire-request nyong ilagay sa inyong license. Or kung hindi nyo naman alam ang mga D L codes at meron kayong dinadrive na hindi naman pala dapat nyo dinadrive, at least alam nyo na na kailangan nyo ayusin yung <laughs> driver's license nyo. So, yun lang po for today. Kung gusto nyo po yung mga informative videos kagaya nito, please like and subscribe to my channel. Salamat po!